Ang ingay ng ibon. So, ayan guys, shout out sa lahat ng mga OFW. Diskarte lang ang gawin nyo. Siyempre, alam nyo naman na pagod na pagod na tayo, dami nating trabaho. Siyempre, kapag, alam nyo, kapag kulang yung pagkain natin, siyempre, papayat ka talaga. Diba? Kagaya ng kaibigan ko doon, yung pagkain nila, konti lang. Tapos, hindi sila pwedeng magluto. Kung wala yung amo nila, nasa holiday o nag-business trip, yan saka sila magluto, makaluto sila. Pero kung nandyan, bili sila ng bili. Lahat na lang ng pagkain doon sa baba, natikman na nila. Eh, budgeted naman. Hindi naman yun, yung pangapagkain doon, ibibigay nila $5 lang. O yung ibang pagkain, tag $6. Eh, abono pa sila sa pera nila. So, at saka mahirap din sila bigyan. Hindi ko nga binibigyan ng tinapay kasi yung mata ng bahay nila ay naku, habot sa saan sulok. Ang dami-dami. Kaya mahirap sila bigyan ng ano, ng pagkain. Kaya hindi ako nagbibigay. Kung wala yung amo nila, okay. Pero kung nandyan, hindi ako nagbibigay. Naku, mahirap na. Baka ako pa yung may kasalanan, di ba? Naawa ka naman sa kanila kasi, biruin mo guys, yung bago niyang kasama, taba yun, mataba pa yun sa akin. O ngayon, medyo lumiit na. Tapos yung matagal na doon, mga 4 na taon, guys, ang payat-payat na niya. Kasi kahit hating gabi, alam niyo guys, wala na silang alagang bata, malalaki na. Lahat may trabaho na. Nasa university na yung mga alaga niya. Guys, kapag lalabas yung amo niya, kakain sila sa labas. Guys, ala 1, alas 12, hintayin pa nila hanggang makauwi. Sabi ko, "Ha?" Sabi ko, ako noon yung may alaga ako kapag lalabas yung amo ko. Siyempre, maliit yung alaga mo, kailangan nila ng tulong, ganun. Pero yung lumaki na, bahala kayo dyan. Hindi na ako sumama, hindi na ako nagsasama-sama kapag lumalabas sila kasi nakakapagod, guys, yung malaki na yung alaga ko. Sabi ko, "Kayo na, magtrabaho na lang ako dito." Di pagtapos ko trabaho, di makapagpahinga ako. Pag-uwi nila, minsan, kung may kailangan sila, nagising pa ako. Di siyempre, tumutulong ako. Pero nung ngayon, ay bahala kayo dyan. Go out. Sabihin nila, "Auntie, I go out." Ah, ang saya-saya ko. <laughs> I'm so happy. Wala akong asikasuhin. Wala akong, "Anong kainin mo? Anong ganyan?" Tapos, serbihan mo pa sila doon sa kwarto nila. Doon sila yan kumakain lahat.
Auntie, I want drinks. Akyat baba ka. O, hindi ka papayat kung budgeted yung pagkain mo. Oh, naranasan ko yan kasi nung bago pa lang ako ganyan. Limited lang yung pagkain ko. Dalawang slice na bread. Tapos noon hindi pa ako pwedeng magluto. Yung halimbawa, gulay na kangkong. Guys, ganyan lang yan karami. Magluto siya ng sabaw. Sabaw lang yun ibibigay. Tapos yung niluluto niyan, may radish, may carrots, tapos may dried cuttlefish, ganun. Guys, sabaw lang yan ibigay niya sa akin. Isang pirasong radish, isang pirasong carrots. Walang meat yan. Paano ka tataba yun? O di siyempre papayat ka talaga. O ngayon, bumabawi na si G. Kain. Lahat pwedeng makain. <laughs> Kaya ako nang kumukontrol. So, shout out sa lahat ng mga OFW. Diskarte na lang. O, yung kagaya ng kaibigan kong isa. Wala akong bigas. Dami kong kanin dito. Pero nung nakaraang araw pa to, ha? Initin mo na lang o fried rice mo. O, di ba? Kasi yung amo ko, hindi kami kakain. Eh, nagsaing na ako eh. Para yan sa lahatan. O paano namin ubusin? O di itago ko, di ba? So, ayan guys, shout out lang sa lahat ng mga OFW. Naranasan ko rin yan yung mga naranasan nyo. Diskarte na lang. So, ngayon, noon yung cellphone, tinatago ko. Diyan yan sa baywang, guys. Diyan yan. <laughs> Walang bulsa sa baywang yan. Ngayon, dyan na nakababad yung cellphone. Minsan nagla-live ako ng umaga dito, yung amo ko nandito. Bahala kayo dyan. So, ayan na guys. Bakbakan na. Kain muna ako. Kasi, yung trabaho ko naghihintay na. So, ayan guys. Shout out sa lahat ng mga OFW. Diskarte ang kailangan natin dito. So, kain more. Basta't may pagkain, kain. Kasi, pawis yan. Mawawala na yung pagkain natin. Isang oras, gutom na. That's all for today's video yung mai-share ko. Bye guys and God bless us all. Thank you. Please don't forget to like, subscribe, and share. And click the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload ko na videos. This is Ghie Patchicoy. God bless us all. Bye!